Ayaw makisama ng kamera. Dito tayo sa tabing dagat. Ang may baboy. Ay, isog si Tanggol. Isog si Tanggol. Isog ini si Tanggol. Oh. Ah, dito tayo sa dagat. Nakapasok pala yung motor eh. Ha? Sabi mo yung mga yung karajing. Ha? Di niya karajing. Sa solo pala. Ah. Sa tabing dagat lang to siguro. Grabe init dito. Hindi na makano yung mga nyog. Saan, saan ang daan? Kanan? Di na makabunga yung nyog ah. Di na makabunga yung nyog. Ng mga bunga. Sayang. Halaman na lang, halaman. Hala. Hmm.
Hoy, kuda naman ni Ninang video si Tap. Tapos nag-comment si Nanay Ninya. Hmm? Naka-live yun? Di man go. I-edit yun. Ay, paraan. December.
Ayun, baga niya na. Sunod na. Uy, kaon. Merendal na. Ano? Hibas na, hibas na. Madami na doon tao sa ano. O, tara na kayo. Doon lang talaga kamo. Wala pod? Ha? Punta tayo dito sa dagat. <laughs> Puro buhangin naman to. Oh. Yun. <laughs> Dagat. Hanggang doon sa Duro. Hindi ba sila nagsusudsod ha?
Hmm?
Susurudsod sila.
Hmm.
May, nano yung surudsod zone?
Yung mga saragday na ano? Saragday na.
Suso?
Di. Mga ano? Crabs.
Hmm.
Ano ko bakal yung ata.
Dapat tinatanim bakawan din yun, oh.
Hmm. Ay, mga ho, di nakabuo.
Ay, di nagkakaburuhay.
Yan ho.
Hmm, pag-irog sin ho, dapat bakawan ang ano. Tanong.
Dito sila ho. Ho.
Arayo na.
Oh, yun ho.
Hmm, main eh.
Yun ho. Pag-aral na baga.
Maski hababawon lang yon. Tapos butangan nila sin pangke. Di man gaano mainit, ano?
Hmm?
Di man gaano mainit.
Hmm. Oo, oh, ako ngayon shade.
<laughs> Di man, di man masyado mainit.
Oy! Girl! Salamin ko.
Abot na daw. Okay.
Disyerto ng dagat, oh. <laughs> twelve thirty na. Pat mga irog sina oras. Hababa na. Mainit ng dagat, oh. Ito, binibinta nila to. Ganito, di ba?
Are.
Ito na suso.
Ano?
Para siya nagkakabirili na isda niya, oh. Lawak.
Sabi man ba?
Di na yung mababa. twelve thirty na eh. Araman mo sa mga isda, ah. Nagbababa na na ano. Papakadto na kita sa Mararom. <laughs> Trabaho din sin ano, ah, sin mga taga-dagat, ah, mga lang susod-sud ano. Pagdanga yan nagkaturda. Ano kung maimod ho, ha? Kaya kung mao lang pagbuhay na ra. Pagalon.
Ha?
Pagalon.
Kaya.
Irog na siyang pagbuhay, ah.
Sa bakal niya.
Hmm. Ito may doko.
Ay, ano nipit yun?
An ano yun, ha?
Parang ano nipit? Kakulog yun pag nag ano?
Nagkagat?
Oo, kaya lipat madugo ang liwat.
Hmm?
Ami mitik yan to, one thousand.
Garo ano? Garoan
Sa lobster.
ang lobster, ano?
Oo, pero grabe ito. Mimitik yan to.
Nadarag ko man yun, ah. Walang makita, ah. Bago mo maabutan, natira na ng iba. <laughs> Daga, starfish, oh. Cucumber. Balat. Ito, aralabaon baga ho, tabi. <laughs> Tabi. Ano ito? Tunago. Kumuber. Ang dami. Mga nangunguha ng mga laman dagat. Yung bulkang bulusan, guys, oh. Lan! Ito. Alimango. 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 Kinakain ba to? Kinakain niya?
Ay, oo.
Dalawa yan eh.
Oh, sa'yo lang.
Di, nakalawalaan isa doon.
Ano? Ang yawa mata mo ha.
Pwede pala yun?
Oh.
Pwede ba yan? Ha?
Ang ina.
Ha?
Amo.
Uh. Sana? Sino ba yan? Kinakain yan, di ba?
Ay na.
Wala, nasunod na. Ito, ano to? <laughs> Kinaka... Ha? Balat? Kinakain ba yan? Hindi. Ah, pag malaki na. Ano? Ano mga nahanap mo?
Wala, tusa man.
<laughs>
Ito.
You know.
Ikaw. Oh, nakakuha ka loko.
Loko ya?
May yan loko.
Yan. Mau ini? Mau ini?
Oo. Oo.
Daw na ako.
Di ba nakuha?
Dito. May kaabay na buwang. Bihiraon lang ini ha. Dini. Bihiraon lang. Okay. Ah. Oh, yan oh, malaki.
Ah, maka makahadok ka na pag na ano, amin
Nagat. Ano ano ulo? Sana? Ayan oh. Hmm, ano mo? Patay na yan?
Oo.
Yan pa. Hmm.
Ay na.
Ayan. Naglulukso. Oh.
Oh, di ba namitik?
Grabe.
Ang mitik nga yun.
Grabe ko na. Ano pala to? Oh.
Oo.
Grabe ko na. Klak! <laughs> Oh, matatapong. Napitik pala no. Maku makusugon mo kumitik. Kalit siya na nimo. Balat. Nalagatik nga na no. Ano parang ano? Parang lobster, di ba?
Oo, ang mitik ang parang.
Namimitik eh. May nakuha ka?
Ano no? Sunda.
Ha?
Puno na yung basket mo?
Oo, oh, ito, kalahati.
Nasa na mga
Isya na hanapan mo.
Lukob.
Hmm. Yaw. Gusto mo sini ulam?
Ano yun?
You know.
Ano yun? Payong.
Kakaon yun, gapong.